Yung akin naman po is, sabi nila kasi, ay maganda lang katawan yan.
Oo.
Pero juts yan, masabi niya.
Oh, grabe.
Juts, oh, grabe nga.
Sakit naman nun, oo.
Yun talaga yung pinakamasakit na,
Hindi ba nila nakita yung rip na dibdib mo para sabihin nilang gano'n, no?
sabi ko nga, kung gaano karami yung abs ko, gano'n din karami yung abs niya.
Grabe. <laughs>
<laughs>
Ang ganda niya abs.
Oo, pero ano, nire-replyan mo ba? Paano?
Nire-reply ko naman sila na ano, na sa ano, parang DM na lang para, o sige, send ko sa'yo, parang gano'n.
Oo. <laughs> Tapos mag-aabang sila isang linggo, wala. No?
<laughs>
Hindi masend eh.
Pero talaga totoo, wala kang isisend.
Sobrang laki eh. Oo.
No.
Oo, tama, tama, no? Sobrang laki, no? Parang dating, ay, si Nigel nandito from Honda, no? Hindi to sponsor. Ay, ayoko banggitin si Amy kasi kaibigan ko eh. <laughs> Oo, ayan, ayan. At syempre, no, tapos no, na during the time na yun nga, no, may mga nagme-message sa'yo, ano pa yung mga sinasabi kadalasan?
Kadalasan talaga sir, yun po talaga yung pinakamaraming ano eh.
Sukat, mga ganon.
Yun talaga eh. Juts talaga eh.
Ah, inaasar ka, inaasar ka.
Hindi ko alam eh. <laughs> Hindi ko, oo.
Hindi, alam ko na yan, sina-challenge ka para ipakita mo, di ba? Ano ba size ng paa mo?
9.5.
Oh, 9.5. Eh, alam niyo na yun, 9.5, sapatos pa lang yun, ha?
9.5.
Sapatos pa lang.
Oo, ano pa lang yun, sakto pa sa kanya yun. Wala pang allowance. Eh, paano kung yung totoong may allowance na? Eh, yun na yun, di ba? Oo, mahirap yan.
Tama, tama.
Di ba? Yun ang nga matindi.